Panatilihin mo lang sikreto ang iyong mga plano hanggat hindi mo pa nagagawa ang mga ito. Lituin mo sila, lituin mo sila ng iyong mga galaw at huwag mong hayaang sirain ng tanga ang iyong pananaw. Magandang bukas, Pilipinas! Ako si Inday Maharlika ay magbibigay sa inyo ng mga kwentong kapupulutan ninyo ng aral at mga numero na sa inyo ay magpapanalo. For today's video ay ating pag-uusapan kung paano tayo makakatakas sa anxiety ng mga toxic people, lalo na sa mga taong sobrang linis magkwento ng mga sarili nila habang sinisiraan ka. Yung tipong nagmumukha silang janitor sa sobrang linis. Janitor fish. Alam mo, alam natin, simple lang naman ang buhay. Kapag ayaw nila sa'yo, hayaan mo. Kapag sinisiraan ka, hayaan mo lang. Kapag hinuhusgahan ka, hayaan mo. Doon ka sa taong gusto ka at tanggap ka. Maging proud ka sa sarili mo. Kung sino pa at kung anong meron ka. Huwag mo na lang isipin ang sasabihin ng ibang tao dahil mas kilala mo ang sarili mo kesa mata ng mga taong mapanghusga. Diba? Diba nga sabi ng iba, kung mabait ka sa ibang tao, huwag kang umasa na magiging mabait din silang lahat sa'yo. Dahil katulad ng mga daliri natin sa mga kamay, hindi pantay. Dahil ang bawat tao sa mundo may iba't ibang ugali. Bago natin ipagpatuloy ang ating usapan, narito na ang mga panibagong numero na sa inyo ay magpapanalo January seventeenth, twenty twenty-five. Kaya kung bago pa lang sa channel to, mag-subscribe ka na dahil have the number of twenty-six twenty-six, twenty-six thirty-two, fifteen twenty-five, nineteen forty, nineteen twenty-one, eighteen twenty-two, fourteen twenty-one, twenty-six twenty-five, fifteen thirty-two, eighteen twenty-six, ten twenty-three at eighteen eight. Tandaan, wala tayong dapat patunayan kahit kanino. Piliin mong maging masaya. Masyadong limitado ang oras natin sa mundo. Dapat enjoyin natin. Kung ayaw nila sa'yo, eh problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga sa mga pressure ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam natin sa mga sarili natin na mabuti tayong tao. Okay? Kaya kung bago pa lang sa channel ito, don't forget to like and to subscribe my channel para lagi kayong updated. So si Inday Maharlika ay muli nang magbabalik sa kanyang pagsusumada. Kaya kung nais nyong magpasumada, ugali lamang pong magbigay ng inyong resulta mula first draw, second draw, and third draw together with your provinces para agad natin mahanapan ng numero na sa inyo ay magpapanalo. Ako si Inday Maharlika and God bless. Don't forget to subscribe.